Iniatras na ng ilang pamilya ng mga nawawalang sabungero ang inihaing kaso laban sa mga suspect. Di naman maiwasang mabahala ng Department of Justice lalo't umamin ang ilang pamilya na may mga lumapit sa kanila at nag-alok ng pera. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Mahigit isang taon na ang lumipas at hanggang ngayon, hindi pa rin mahanap ang mga missing sabungeros. Pero sa pulong ni Justice Secretary Boying Remulla kasama ang PNP, NBI at kaanak ng mga nawawala, kinumpirma ng kalihim na naghain ng affidavit of desistance ang ilang pamilya ng mga biktima. Ang ibig sabihin, binabawi na nila ang inihaing kaso na kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na security ng Manila Arena. Kabilang sa mga nagatras ang pamilya nila John Inonog, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Roel Gomez at magkapatid na James at Marlon Bakay. Kaya naman ang ibang kaanak hindi maiwasang madismaya. Sabi ni Remulla, may epekto sa ibang kaso kung madismiss ang kaso, lalo't sa dami ng mga nawawalang sabungero, itong kaso pa lang ang naiakyat sa korte at nakapaglabas ng warrant of arrest.
We're not stopping anywhere, ano? Pero makikita mo yung strategy ng lawyers nung accused sa case number 1 was really to have the only standing case with a standing warrant of arrest dismissed by settling the families, settling with the families. This is very alarming because it is the only case where the accused group of Patidongan and company are implicated in the missing sabongero cases.
Kaya naman ang ibang pamilya dismayado sa nangyari. Paano na lang daw ang paghahanap nila ng hustisya?
Talaga kami, nagkaroon kami ng takot noon eh, na lumabas sa media. Then, nung lumabas sila, sumunod na lang din kami eh. Sa kanila talagang malakas ang ebidensya. Kailangan kong lumaban kasi may mga anak po ako eh. 2 taon mahigit na, mag-isa ko po tinataguyod yung mga anak ko. Yun lang po, katarungan lang naman po kailangan namin eh.
Ang common law partner ng isa sa mga nawawalang sabungero, hindi rin daw alam na iniatras na ng magulang ng kanyang partner ang kaso. May impormasyon ring nakarating sa kanya na umatras na rin daw ang testigo nila sa kaso.
May part naman kasi talaga na masama yung loob. Pero syempre, at the end of the day kasi pamilya pa rin sila, sila pa rin yung parents, sila yung masusunod. Pag-usapan namin yan eh. Pero hindi ko lang alam na nakapag-file na sila ng ganong ano dito sa DOJ nang hindi ko alam.
Ayon sa kapatid ng isa sa nawawalang si Michael Bautista, may impormasyon silang may nangyari umanong bayaran.
Kaya po inurong yung kaso, Meron pong inalok na pera. Kaya po sila umurong sa kaso na yun. Basta may source po kami kung bakit po namin nalaman yun. Sa pagkakaalam ko, 4M. Parang nangyari po per ulo.
Dagdag pa ni Remulla, may ilang pamilya rin na lumantad at umaming may sumubok makipag-areglo sa kanila.
Ang world tradition dito, di ba? Sa ibang bansa, ang tawag dyan blood money. Doon tayo tumitingin sa ngayon. Kung pagdating sa pagtanggap ng pabuya para tumigil na ang hidwaan laban sa mga ganitong pangyayari at yung mga pamilya na nasaktan ay para mabawas-bawasan ang kanilang paghihinagpis sa ganitong pangyayari. Pero sinasabi nga natin, ang Estado, kung tutuusin, pwede niya ituloy yan. Ba't hindi?
Tuloy ang investigasyon ng DOJ. Pinagpapasa ng written report ng ahensya ang PNP-CIDG kaugnay sa iba pang mga kaso ng nawawalang sabungero. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.